So guys, nagpe-prepare kami. Merong tumawag sa radyo. Merong aksidente sa Balagot, parting Tikling. Ah, isang truck nawala ng preno. Eh, nawala ng preno. Eh, nawala ng preno. Eh, nawala ng preno. Ah, idol ko, kumikis pa sa akin mga katoyong. So on duty kami ngayon, team ng Ship A, U S R team. So go-go kami ngayon for pre- preparation.
Time check po yung.
Time check. Preparasyon kami ng mga gamit, siyempre. Wala. Need ng rescue.
Hindi naman nila pinipilit magkaroon ng confidential funds.
Kailangan natin magresponde kasi tumawag yung ating command center. So second operation. So second operation. So second operation. So second operation natin to mga tropa.
Second round.
Last light, last light.
Dala ko na. Helmet na iba. Yen, dadalhin ko pa to.
So guys, update namin kayo. three, two, one. So mga katoyong, uh, response tayo kasama ang Team Alpha. So seven six tayo sa Balagot. Paakyat ng Tikling. Reported, may truck daw na nawala ng preno. So nag-response na rin na yung mga E M S natin. Mga ambulance natin nag-response din. Dala natin ngayon rescue truck natin yung Alpha. Yeah, so guys, mga katoyong, nandito kami sa area.
Dito ka muna, sir.
So ayan yung truck, kung nakikita nyo yung truck.
Dito ka muna. Kahit nga sa may gitna, oh. Sa may rotonda. Dito, dito.
Dito ka lang.
Motor.
So yung main mot.
Andiyan yung mga all matron, di ba? Andiyan yung mga all matron.
Yeah, so guys, maraming responder dumating na mga F R U natin. So tignan natin yung andun na rin yung mga pulis natin. So et, ito yung truck. Tignan natin yung truck. Yung na-disgrasya truck. So nag-response na yung truck. So may motor na nakaladkad sa ilalim. So kita nyo yan.
<coughs>
Ay, sabi, nakatalon daw yung tao niya. Aloy?
Kuya, ikaw driver? Driver kayo. Diyan lang kayo.
Lisensya mo ba? Hindi, angkas lang yan.
So, sinesearch ng team natin. Search ng team natin kung may tao sa ilalim. So, negative naman. So, negative naman. Nandito yung ating E M S, syempre. Mga tropa ng E M S.
Akin lang ano? Akin lang.
Sama natin si Sir Habagat. Ayan, dumating. Oh. Idol. So, nagko-cause tayo ng traffic kasi nawalan ng brake, nawalan siya ng brake.
Kakayanin ng Holma yan.
Ha?
Kakayanin ng Holma tro natin.
Hindi, atras lang yan. Jack lang yan. Jack, tapos hatak. Makikita nyo, dito yan sa rotonda ng Tikling. Ayan yung rescue truck natin, yung dala-dala natin rescue truck. So, malamang aangat namin tong truck na to. Para sa, yung naipit yung motor do sa ilalim. Buti na lang yung motor at yung driver is nakatalon. So, naitakbo na agad ng Dolores Rescue. May isa pang binanggang kotse dito sa unahan, banda doon. So, iniimbestigahan ng pulis. So, update namin kayo sa operation na to.
Eh, yung likod, ipit. Ipit yung likod.
Eh, tsaka nakakalang yung footrest niya. Halika, tinan mo.
Angat lang natin ng konti. Wala ba tayo kaya na makapal?
Lipat mo nga to, B, sa likod.
Tara ka.
Kalso?
Oo.
Hindi pa tapos na kalso?
Pero mga cellphone mo. Magpipicture ako.
Tambayan kita ng ilaw ah. So, ayan.
Wala ba tayo kaya na makapal? Sa rescue truck.
Ano kaya? Wala, wala tayong kahoy doon.
Sa rescue truck. Para abot sa molye. Baka puputok sa akin.
Molye ah.
Sakto mo.
Sa Molye.
Nasaan na yung driver?
Nasa pulis na po. Bayan, malaki yan eh. Tatlong ano yan. Okay. So, nakuha na yung motor.
Tanda ba magasgasan?
Tayo muna, tayo.
Gasgasan!
Tayo.
Tayo na, tayo, tayo.
T X pala yan ah.
Wala, naka-syntax stand pa eh. Matik pa. Turo mo.
So, ayan team, nakuha na yung motor. Pagkaka pagkaka-towing, so dadali na yan after sa P N P.
Nakasakay niya sa tawing yan. Harley.
So, nakuha na siya sa ilalim.
Naka-Harley. Alalay lang ha.
Guys, thank you very much. Salamat sa inyo lahat. Pero, ang dilim nga lang kasama ang team. So, back to base na kami. Thank you for watching.